May napapansin po ba kayo mga kababayan dito kay uh, dating Pangulong Duterte? Kasi several months back, di ba napakatahimik niya? Hindi siya sumasali sa mga usaping uh, politika. Dahil sabi nga niya na mananahimik na siya, magre-retire na sa politika. Pero ito po, bigla po siyang lumabas ngayon at nag-iingay. Nag-umpisa po ito, itong uh, paglabas niya uli na nagiging ano siya, parang palaaway. Masyadong palaaway. Pero sa bagay, noong panahon pa naman eh, kahit na noong, kahit na noong uh, presidente siya, di ba? Mahilig siya sa away. Warfreak. Mahilig magmura. Buti ngayon wala pa siya. Wala, may minura na ba siya? Parang wala naman. Nag-umpisa po itong pag, uh, paglalalabas niya at pag-iingay mula nung uh, nagka-problema yung anak niya si Inday Sara tungkol sa confidential fund. Na tila baga po nagsumbong. And after that, diba yung umuwi siya doon sa Davao, may picture pa sila, pinost na picture eh, na nag-uusap sila doon sa may nicho. Nagsumbong. Ewan kung ano pinag-usapan, ano. But after that, eto na, nanggigiyera na po yung tatay na ipinagtatanggol, pinag, uh, well, pinoproteksyonan ba yung anak? Alam nyo, natural naman po sa magulang yung maglingkod o magtanggol sa, ipagtanggol yung anak, ano, pag uh, nasasadlak sa gulo. But this time, itong tungkol po sa confidential fund, bakit pati siya, di ba dati naman eh, hindi sila bati nung pagkatapos ng eleksyon dahil naging, uh, nagkaroon sila ng konting uh, nagka-distansya dahil sa hindi sunod yung gusto ng ama, na gusto siyang, gusto siyang patakbuhin magpangulo. Eh nag, uh, nag-busy lang siya.
Pero hindi naman siguro, hindi naman ganun kalala yung hidwaan, ano? Hindi naman ganun. Na ito nga, ang usap-usapan kasi eh, ngayon biglang nakipagbati dahil diyan sa problema, problema sa confidential fund. Dati naman niya nagbabati siguro. Kasi nga nung nag, di ba nung nag, uh, inaugurate siya, inauguration nung as vice president doon sa Davao, eh, present yung buong pamilya. Now, nakapagtataka po itong inuugali po ni dating Pangulong Duterte na lagi siyang galit, nang aaway. Napaka-war freak nga eh. War freak masyado. Lahat na lang inaaway. Pati Kongreso inaaway niya. Parang, parang wrong move yata na makipag, uh, makipag, uh, ano siya, gera siya sa Kongreso. Eh kung nagbabalak siya na pumasok, bumalik ng, uh, bumalik sa politika na, di ba, kinukumbinsi siya ni Gloria Arroyo na tumakbo na senador. Ang tingin ko po kasi kay, kay Duterte, sa buong kampo, buong pamilya Duterte, buong silang Duterte camp, pati yung mga alagad niya, ay para silang feelinggera, feelinggero. Alam niyo yun, yung feeling sila ang nasa taas, na sa ngayon, kahit na may pangulo tayo, si P B B M, parang feeling ni Duterte na sila, sila pa rin ang nandyan. Kumbaga, inaantay lang nila na matapos ang termino ni, ni B B M or mawala si B B M. Di ba may plano nga sila? Plano nila na i-impeach or ikudita si B B M. Yun ang po ang totoo. Di ba sabi si Duterte, sa bunganga mismo ni Duterte nanggaling ang salita na we will let him, we will let him uh, sit as president for two years. May plano po sila. Sila nila Gloria Arroyo. Hindi yan chismis. Balak nila na i-impeach o tanggalin sa pwesto si B B M at ipapalit si Sara. Kaya nga, Kaya nga pumayag si Sara na tumakbong pangalawang pangulo lang. Dahil magiging pangulo din naman siya agad. Eh kaso natunugan, o di bulilyaso. Kaya feeling nila, lalo na itong Digong Duterte, na parang pag-aari nila ang Pilipinas. Dala kaya ito ng yung confidence niya na nandiyan dyan sa likod niya kasi ang China eh, na handang umalalay, tumulong sa kung anumang mga plano, mga madidilim, mga maiitim na plano. May sinabi pa nga siya na, I have my own kingdom. Oh, kingdom. Saan ba yung kingdom niya? Ang nire-refer niya na kingdom niya? Davao, di ba? At totoo naman talagang ang Davao eh parang kaharian nila. May makakapalit pa ba dyan sa Duterte? Ari nila, pag-aari nila ang Davao. Yan ang kingdom niya. At ito nang maging pangulo siya, at uh, kasunod, eh, yung anak naman ng magiging pangulo, parang ang plano nila, gagawin nilang Davao yung buong Pilipinas. Di ba? Gagawin nilang kaharian yung buong Pilipinas. Kaya nga noong twenty twenty-two, eh, pilit niyang uh, nagpapatakbo na pangulo ng sariling tao. Nauna, ang gusto niya nga si Inday, anak niya. Eh parang hindi sila bati nun. Hindi lumalapit sa kanya si Inday, mas nakikinig kay Gloria. Kaya si Bong Go ang pinagtiyagaan niyang patatakbuhin. Na sumuko naman. And then last minute, last two minutes, si Bato ang pinatatakbo niya. Gusto talaga niya na sarili niyang tao, yung masigurado niya na ang papalit sa kanya ay hawak niya pa rin, na siya pa rin ang nasa likod magpapatakbo. Kingmaker, kumbaga. Kasi nga, may kasunduan siya sa China. Kaya ngayon nung si B B M ang naging pangulo, o nagkaroon siya ng malaking problema ngayon. Dahil kinukulit siya ni Xi Jinping sa kung ano man ang pinag-usapan nila. Anong kasunduan nila. Naniningil na yung Xi Jinping. Kaya kita nyo kung ano-ano ang pinapalabas na mga salita. Kaya ibigay mo na yan kay Xi Jinping yung West Philippine Sea para maging safe tayo. Kasi pinipressure siya.
Yan kasi, nakikipag, nakipagkasundo kay Satanas. Hmm, di ba? Isinangla yung kaluluwa kay Satanas. At silang mag-ama, sila, sila, silang buong uh, Duterte camp, feeling nila, sila talaga ang, sila ang mag, uh, maghahari sa Pilipinas. Palalagpasin lang nila itong uh, Bongbong administration na hanggat maaari, isusshorten nga nila. Yun talagang gusto mangyari ng mga iyan para mamayagpag na yung China. Dahil gusto nila makipag-alyansa sa China. Gustong talunin yung Amerika, gustong kalabanin ng Amerika. At gusto ni Duterte, kasali siya. Kasali ang Pilipinas. Na akala mo naman eh, kapag uh, nakuha na ng China ang Pilipinas at ang Pasipiko, akala mo naman eh, bibigyan pa siya ng papel? May papel pa ang Pilipinas? Wala namang respeto sa atin yan eh. Maliit ang tingin sa atin ng China, sa ating mga Pilipino. Proof? Ito ngang nung presidente itong Duterte, di ba kinaibigan niya? Para maging safe daw tayo, para wag tayong awayin, girahin o uh, saktan, kinaibigan niya. Pero ano nangyari? Di ba hindi pa rin naman rinespeto? Ni hindi nga ibinigay sa kanya yung mga pinangako na mga project, eh, mga pagpupondo sa mga big ticket projects. Di ba pinangakuan lang? At ngayon, punta-punta siya, nakipagkaibigan. Siya lang naman ang nakikipagkaibigan eh. Siya lang naman po, si Duterte lang naman, ang nag-aakala na kaibigan siya, magkaibigan sila ni Xi Jinping. Budol. Ginagamit lang siya eh. Analysis ko yon. Ginagamit lang yung katangahan ni Duterte. Di ba, tanga? Nagpapagamit kay Xi Jinping, oh. Inuuto lang para makuha ni Xi Jinping ng China ang Pilipinas. Dahil may balak sila at ginagamit nila ang Pilipinas. At tuwang-tuwa sila na Mayroon silang nakuhang puppet. Mayroon silang nauuto. At nagpapauto naman itong uh, mga kampo ng Duterte na ito, itong mga mga propagandista ng China. Alam mo, yung, yung gawain nito mga Duterte doon sa Davao, gusto nilang gawin sa Pilipinas, buong Pilipinas. Gagawin nilang kanilang kingdom. Hindi na nakontento doon sa Davao lang. Buong Pilipinas na. Kaya trying hard yan sila na maging pangulo si Sara. Itong mga itong mga tagahanga ni ng Duterte camp na napakabubulag ninyo, napakaeengot, hindi ninyo nababasa. Hindi ninyo, hindi kayo marunong mag-analyze kung ano ang nangyayari, kung ano ang plano. O sabihin naman ninyo, nagmamagaling ako. Sige, subukan ninyo. Subukan ninyo na gawing pangulo si Sara kung anong abutan ng bansa natin. Tingnan yung mga ugali ng mga ito. Tingnan mo nang aaway, oh. Ang hilig-hilig mang-away. Yung ama, palaaway. Warfreak. Yung anak, immature. Isip bata. Palaaway. Di ba? Palaaway sila. Mga warfreak. Itong taga Davao na ito. Gusto ba ninyo? Gusto ninyo na yan ang maging leader natin? Warfreak. Tapos, nakikipag, nakikipag-alyansa sa komunista. Anong ibig sabihin nun? Gusto rin nilang tayo maging komunista. Gusto nyo maging komunista tayo? Hmm. Huwag kayong bulag. Masyado kayong nabubulagan sa mga patawa nitong, uh, ngayon hindi na nagpapatawa. Ang trip niya ngayon, mang-away. Warfreak. Inaaway yung Kongreso, inaaway yung C O A, inaaway yung uh, Makabayan Block, inaaway si Martin Romualdez.
At inaway na rin si Bongbong Marcos. May subtle nga lang. Soft. Pero dati na. Dati na naman na inaaway niyan si Bongbong Marcos. Mga warfreak po ito. Kaya mga kababayan, yung mga nakakapag-isip pa dyan ng tama, pakishare naman po nitong pinag-uusapan natin. Na sana mabuksan man ang isip nila na huwag tayong papatol sa ganitong klaseng tao na maging leader natin. Ngayon, itong mga, mga bubulag-bulag na ito, eh konti lang naman sila. Basta tayong mga bukas ang isip, yung uh, normal ang isip, nakakapag-isip ng tama. Siyempre, yung nakakapag-isip ng tama, normal. O, pakishare po ninyo. Palawakin po natin, i- i-spread po natin ang hindi naman magandang balita, masamang balita. Yung tungkol dito sa mga maitim na plano nitong mga Duterte, Duterte camp. Okay po? Okay? Sige. Thank you for watching ulit at uh, magkita-kita po tayo. Usap-usap ulit tayo sa mga susunod na vlogs. Okay? Peace!